Ano kaya nagtulak sa isang tao para patayin ang isang babaeng inilaan ang buhay sa pagliligtas ng mga gorilla? Sa maulap na Virunga Mountains ng Rwanda, halos 4 na dekada nang bumabagabag ang tanong na to sa mga conservationist. Hindi lang basta brutal na pagpatay ang nangyari kay Dian Fossey. May mensahe ito. Pero kanino at bakit? Isipin mo to, December 27, 1985. Sa isang liblib na cabin sa Volcanoes National Park kung saan manipis ang hangin at sobrang dilim ng gabi. Sa loob, natagpuang patay ang isa sa mga pinakakilalang primatologist sa buong mundo. Pinatay gamit ang kanyang sariling machete. Isang sandata na dating kinukumpiska niya mula sa mga poacher. Alam na alam ng mga pumatay kung saan siya matatagpuan, papaano makapasok at higit sa lahat kung anong sandata ang magbibigay ng pinakamalakas na mensahe. Ngayon baka iniisip mo na simpleng paghihiganti lang to. Isang poacher na nakaganti sa conservationist na naging sakit ng ulo nila. Pero itong nakakaintriga dito. Walang ninakaw na mahalagang bagay sa cabin ni Fossey. Naroroon pa rin ang pera, ang passport at mga kamera niya. Hindi material na bagay ang habol ng pumatay. May iba silang pakay. Hindi lang tungkol sa pagkamatay ni Dian Fossey ang kwentong ito. Ito ay tungkol sa presyo ng dedikasyon. Isipin mo, 18 years sa buhay mo, halos mag-isa ka lang at bawat gising mo ay para protektahan ng mga nilalang na karamihan sa mga tao ay hindi man lang nakikita ng personal. Yan mismo ang ginawa ni Fossey. Hindi lang niya pinag-aralan ang mga gorilla. Naging tagapagbantay siya nila, tagapagtanggol, at sa huli masasabi natin naging martir pa nga. Pero may twist na hindi alam ng karamihan. Ilang buwan bago siya mamatay, kumuha si Fossey ng listahan ng mga pangalan. Mga taong sinabi niyang involved sa gorilla trafficking. Tinawag niya itong My List of Names That Could Mean Big Trouble. Posible kaya na ito ang totoong target ng pumatay sa kanya? Hindi na natagpuan ang listahan na yon. Habang mas hinuhukay mo ang kasong ito, mas makikita mong lahat ay may motibo. Ang mga poacher na tinakot niya sa kanyang matinding anti-poaching tactics, syempre. Ang mga local official na inakusahan niya ng corruption, sigurado yan. Ang staff na umamin siyang hindi magandang pakikitungo, well, posible. Pati ang international conservation community na ang iba ay tingin na masyadong extreme ang mga paraan niya, may hinanakit din sa kanya. Isipin mo kung anong ibig sabihin ng mga paglampas sa hangganan ng dedikasyon papunta sa obsession. Hindi lang basta pinag-aralan ni Fossey ang gorilla mula sa ligtas ng distansya. Pumasok siya sa mundo nila sa paraang hindi masyadong gagawin ng mga modernong scientists. Gumagapang siya sa paraang apat ang paa, ginagaya ang kanilang kilos, ngumunguya pa nga ng celery para lang mapalapit sa mga kahanga-hangang nilalang na ito. Ang field notes niya ay parang diary ng isang nanay kaysa scientific observations. My gorillas, tawag niya sa kanila. At totoong totoo yun sa kanya.
Pero may madilim na bahagi ang ganitong dedikasyon. Habang lumalalim ang koneksyon niya sa mga gorillas, mas lumalala naman ang pakikitungo niya sa mga tao. Hindi na siya nagpapatakbo ng demokrasya sa kanyang kaharian sa bundok. Para sa iba, personal niyang feudal territory ito. Kapag may nahuhuli siyang poacher, hindi lang basta ipinapaturn over sa authorities ang ginagawa niya. Hindi, may sarili siyang paraan. Nagpa-practice siya ng mock executions, sinisira ang mga kampo nila at minsan pa nga dinudukot ng saglit ang mga anak nila para takutin sila. Isipin mo kung papaano maipapaliwanag yung mga methodology na yan sa ethics board ngayon. Diretsa ng dating colleague niya na si Bill Weber. She mistreated everyone around her and finally was done in. Mabigat na salita pero may pinapahiwatig. Nagsusulat si Fossey ng mapanira at masakit na mga liham tungkol sa kanyang staff kahit sa mga magagaling. He does his work perfectly, but he's so rude and insolent. I treat him like dirt. Sulat niya tungkol sa isang empleyado. Hindi lang to basta reklamo, mga babala na ito na lumalalang pag-iisa niya. Pero mas lumalalim pa ang kwento dito. Habang dumadami ang kaaway ni Fossey sa mga locals, may mas malaking bagay siyang pinagdadaanan. Nagsimula siyang magdokumento ng koneksyon sa pagitan ng poaching at ilang government officials. Naalala mo yung listahan ng mga pangalan na nabanggit ko kanina? Hindi lang ito tungkol sa maliliit na poacher. Binubuo niya ang mapa ng network na umaabot hanggang sa matataas na opisyal ng Rwanda, lalo na ang isang kilala bilang Monsieur Z, ang local governor. Ayon sa official story, nakialam daw si Fossey sa tourism development. Pero isipin mo, bakit naman gagawa ng brutal na pagpatay ang isang taong concerned lang sa tourism? Hindi lang gusto ng killer na patayin si Fossey. May gustong ipahiwatig. Ang paraan ng pagpatay sa kanya gamit ang sarili niyang kinumpiskang machete sa sarili niyang cabin ay nagpapahiwatig na may gustong magpakita ng punto dito. Ang research student niya na si Wayne McGuire ang kinasuhan sa pagpatay sa kanya, pero tumakas siya papuntang United States bago pa ang trial. Tapos si Emmanuel Rwelekona naman, isang tracker na nagtatrabaho kay Fossey, ay inaresto rin. Pero bago pa siya makapag-testify, natagpuang nakabiting patay sa kanyang prison cell. Convenient? Well, I think not. Ngayon, pag-usapan naman natin ang nangyari pagkatapos sa mga kaduda-dudang pagkamatay na ito. Ang investigasyon sa pagpatay kay Fossey ay parang perfect example ng kung papaanong hindi dapat mag-solve ng krimen. Nawawala ang mga ebidensya, nagbabago ang mga kwento ng mga witness, at ito pang nakakatawa. Mukhang mas interesado pa mga authority ng Rwanda na matapos agad ang kaso kaysa mahanap ang totoong pumatay. Alam mo kung anong talagang interesting dito? Walang timing. Ilang buwan lang bago siya mamatay, simula siya mag-ingay tungkol sa isang sophisticated na animal trafficking operation. Hindi ito yung tipong local hunters na naghahanap lang ng makakain. Organized crime to na may political protection. Sumulat pa nga siya sa African Wildlife Foundation tungkol sa an organized ring of gorilla hunters. Pero itong catch, hindi niya na nagawang ilabas publicly ang mga pangalan na ito.
Naalala mo naman siguro si Monsieur Z, di ba? Noong 2001, ilang taon matapos mamatay ni Fossey, may bombang binitawan ng investigative journalist na si Nicholas Gordon. Ayon sa kanyang investigasyon, si Monsieur Z daw ay hindi lang aware sa illegal wildlife trade, siya pa raw ang mastermind. Isipin mo, isang local governor na may koneksyon sa illegal wildlife trade at tourism development. Grabe ang conflict of interest, di ba? Pero hindi lang yan. Nung sinubukan ni Gordon na sundan ang mga koneksyon na to, puro pader ang nasasalubong niya. Biglang tatahimik ang mga source, mawawala mga dokumento na parabang may nagtatangkang itago pa ang mga nadiskubre ni Fossey kahit ilang taon na ang nakalipas matapos niyang mamatay. May isa pang magpapaisip sa'yo dito. Nung gabing pinatay si Fossey, sinadyang tanggalin ang mga piyesa ng bubong ng yero ng kanyang cabin para hindi marinig ang ingay ng mga papasok. Hindi ito basta random na karahasan. Planado, methodical. Alam na ng killer ang layout ng cabin niya, ang routine niya, at kung saan niya eksaktong tinatago yung machete. May inside knowledge ang taong ito. At yung nawawalang listahan, yung may mga names that could mean big trouble, nawala kasama ng iba pang mga dokumento na pwedeng magbigay ng ebidensya tungkol sa involvement ng mga matataas na tao sa gorilla trafficking. Convenient? Well, parang may nagpapalinis ng todo-todo pagkatapos ng pagpatay. Nakafocus ang official investigation kay Wayne McGuire, yung American research student niya. Pero isipin mo to, may kakayahan kaya ang isang graduate student na gawin ang ganitong klaseng precise na pagpatay? Malalaman ba niya kung alin mga dokumento ang dapat kunin habang iniiwan ng mga mahalagang gamit? Meron kaya siyang sapat na koneksyon para siguruhing walang patutunguhan ang investigasyon? Fast forward tayo sa ngayon. Ang pagpatay kay Fossey ay patuloy pa rin bumabagabag sa wildlife conservation. Baka iniisip mo, may nabago ba ang pagkamatay niya? Well, itong nakakatawa dito. Ang mga mountain gorilla na pinoprotektahan niya hanggang kamatayan ay actually umuunlad na ngayon. Mula sa halos 240 ng panahon niya hanggang sa mahigit 1,000 na ngayon. Isang tagumpay na hindi niya na nakita. Pero pag-usapan naman natin kung ano talagang sinasabi ng mga kasong ito tungkol sa conservation sa modernong mundo. Taon-taon kasi may namamatay na wildlife rangers dahil sa karahasan. Hindi lang sila numbers, sila yung mga taong tulad ni Fossey na tumatayo sa pagitan ng species at mga gustong kumita sa pagkawala nito. Hindi nagbago ang laro, lumaki lang. At ang illegal wildlife trade ngayon ay nagkakahalaga na ng billions kada taon. Yung mga pattern na discovery ni Fossey sa Rwanda nangyayari pa rin sa buong Africa hanggang sa ngayon. Local officials na nagbubulag-bulagan sa poaching? Check. Conservation efforts na napipigilan ng corruption? Check. Misteryosong pagkamatay ng mga whistleblower? Well, sadly, check pa rin yan.
Binuksan ng kaso ni Fossey ang isang bagay na ayaw pag-usapan ng kahit sino, ang madilim na bahagi ng wildlife tourism. Oo, kumikita sa tourism, pero lumilikha rin ito ng malakas na motibo. Nang tumutol si Fossey sa mass tourism sa teritoryo ng mga gorilla, hindi lang siya nagmatigas. Ipinunto niya kung papaano ito magagamit na pantakip sa mga iligal na gawain. Isipin mo, pag may mga turista na pumapasok at lumalabas, sino pang mapapansin kung may mga extra transaction dyan sa mga gilid nila, di ba? By the way, may mga bagong ebidensya pa rin lumalabas. Noong 2019, may mga dating selyado na dokumento na nagpapahiwatig ng aktibong pakikialam ng mga opisyal sa Rwanda sa orihinal na investigasyon. Na-redact ang mga pangalan, pero malinaw ang implikasyon. May taong may mas malakas na political influence na gustong ilibing ng mas malalim pa kay Fossey ang mga kasong ito. Speaking of burial, may isang huling twist pa na talagang nagpapakita ng complexity ng kwentong ito. Inilibing si Fossey sa gorilla graveyard na siya mismong gumawa, katabi ng kanyang mahal na si Digit, isang gorilla na pinatay ng mga poacher. May nakaukit sa kanyang puntod, pareho sa pinili niyang ilagay kay Digit. No one loves gorillas more. Nakakaantig, pero reminder din na sa huli, mas natagpuan niyang tunay na pagmamahal sa mga gorilla kaysa sa kanyang sariling species. Ang mga tanong na lumalabas sa pagpatay sa kanya ay patuloy pa rin na umaalingawngaw sa mundo ng conservation. Kailan magiging mapanganib ang dedikasyon? Paano mo mapoprotekta ng wildlife nang hindi ka gagawa ng mga makapangyarihang kaaway? At siguro ang pinakaimportanteng tanong, ilan pang conservationist ang mamamatay bago natin harapin ang ugat ng wildlife crime? At kung nagustuhan mo ang ginagawa ko dito, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood at kita-kits tayo sa next video.